Sir, sa darating na 2025 midterm election, mga senador, sino ang pipiliin natin? Team po ba ni Duterte o team ni Marcos?
Team Duterte.
Ako rin, Team Duterte.
Bakit po Team Duterte? Sige sir, yun ang mga gusto kong
Ha?
Bakit po Team Duterte? Si Sir muna.
Para gumanda ang buhay ng
Para
Mamaya kay Sir Marcos.
Pilipinas.
saka yung mga drugs, mawala.
Mawala yung drugs, mawala yung kurakot.
Hindi naman totally mawawala yan. Mabawasan ang drugs. Kasi nung panahon na si Duterte umupo, na-lessen ang drugs. Eh ngayon, puro problema binibigay eh. Puro nawawala yung pondo ng gobyerno eh.
Sir, yun na nga, isusunod kong itatanong eh. Kaninong mas corrupt na gobyerno, kay Marcos o kay Duterte?
Sa ngayon,
Kay Marcos, kurap.
Kay Marcos.
Kay Duterte, maganda ang buhay noon. Panahon ni Duterte.
mas safe lumabas ng bahay. Hindi ka nag-aalala.
Nakatanggap din po ba kayo tayo ng ayuda ngayon? AX, Tupad, AKAP.
Wala, hindi dapat mawala yung tupad na yan.
Sinasanay ang tao sa katamaran.
Kasi ginagawang tamad ang mga tao. Dapat mawala yan.
Kumusta naman? Tay, kumusta naman yung droga dito sa lugar natin?
Ay, bumabalik yung droga dito. Kailangan ibalik ang mga Duterte.
Pabor po ba kayo na i-impeach ang ating Vice President Inday Sara Duterte?
Hindi.
Bakit, Tay?
Walang kasalanan ng Vice President. Mas kurap ang nakaupo ngayon.
Tay, kung halimbawa 2028 na ngayon at ang maglalabang sa pagka-presidente ay si Inday Sara, ang kalaban niya si Martin Romualdez. Sino pipiliin nyo, Tay?
Kahit kabayan ko yan si Romualdez, ayaw kong iboto. Si Inday ang gusto ko.
Ayan.
Sige sir, thank you po.
Salamat, sir. Ano kay sir? Tuloy mo, Sis Joyce.
Ano tanong?
Tanungin mo.
Ano na?
Eh ako, mas gusto ko si
Tanungin mo, sir.
Ay, opo.
Inday.
Yung ano po, yung about po sa PhilHealth natin na ititransfer po sa ang program fund. Kayo po ba'y pabor dito?
Dapat mabawi yan.
Ay, hindi ah.
Yan, yan.
Kasi,
Mabawi yan dahil sabi ng Supreme Court, babawiin yan 60 billion dahil illegal yung pagkalipat sa Treasury.
oh,
Dapat may balik yan. Dahil sabi ng Supreme Court, ibalik. Yung tambaluslos, dapat mawala yan.
pinaiiral kasi dyan yung sariling kapakanan. Yung gusto niya, parang may balak siyang baka siya ang umupo. Pag na-impeach si Inday Sara. Eh wala naman. Lahat naman yan, meron silang ano, confidential fund eh. Bakit yung kay Sara lang ang binuungkat nila?
Yan.
Oh.
Siningalize.
Saka pag sinabing confidential fund, that is non-liquidable. Liquidable. Hindi dapat nililiquidate yan. Kasi confidential yan eh. By the word itself, confidential. Kung marunong sila ng English, confidential eh. Hindi dapat i-ungkatin. Ikaw ba yung confidential na sulat, babasahin mo sa maraming tao? Hindi. O ba't sila? May mga confidential fund din naman sila. O di ibulgar din nila kung saan nila dinala yung kanilang confidential fund din. Maging patas.
Sir, sa palagay nyo, sa 3 taon na po si President Marcos, may nagawa na ho ba si Marcos?
Medyo may nagawa siya yung ano, konsintihin niya Yan, si Romualdez. Yan ang kanyang ginawa. Ako, nag-Marcos ako ng botohan. Pero nagsisi ako. Na-discourage na hindi ako nasiyahan.
Nabudol, nabudol.
Kasi hindi, yung expectation ko, hindi na-meet. Na sana, ini-expect ko, papaupo siya, magaganda. Pero parang nagiging worse eh. Kasi yung transfer lang ng pera, bakit na-transfer yung pera doon? Eh para sa taong bayan yan. Ang ginagawa, ibinibigay sa tao, sinasanay yung tao na sa kasahod na lang para bigyan na lang ng pera. Bakit hindi bigyan ng hanap buhay? Para matutong maghanap buhay para sa pamilya.
Sir, kayo po, nakakatanggap po ba kayo ng ayuda? Katulad ng AX, Tupad, AKAP?
Hindi ako nakakatanggap dyan.
Hindi rin po kayo nakakakuha.
Nagsasarili akong hanap buhay kasi gusto ko wag kong umasa sa gobyerno. Kung pwede lang nga ako pa magbigay sa gobyerno eh. Kasi nung nagtatrabaho ako, nagbabayad ako ng malaking tax.
Tax, opo.
At hindi ko rin napapakinabangan yan. Pero okay lang yon basta napapakinabangan ng taong bayan.
Kaya ano yung isang tumatak sa isip nyo na pinakamagandang nagawa ni President Duterte?
Eh, yung lang sa drugs, number one. Oh, ako nakarating na ako ng Davao. Napakaganda ng Davao, napakalinis. Niupos ng sigarilyo, wala kang makikita. Balat ng candy, wala kang makikita. Disiplinado. Muslim at Kristiyano ron nagkakasundo. Walang gulong nangyayari. Maglakad ka sa gabi, safe na safe ka, wala kang alalahanin. Ganun kaganda doon. Sana mangyari rin sa Pilipinas yun. Hindi kagaya ngayon, makita mo, may mga random ng tandem, mga nangahablot, di ba? Dapat yung police visibility, i-improve. Ang daming pulis dyan, oh. Kukuya-kuya ako sa kampo. Tamang ginagawa. Nasa ako sa Crame ng napakatagal, ang daming pulis doon, walang ginagawa. Nakaupo lang.
Pabor ka ba na impeach ang ating Vice President Inday Sara, sir?
Ay, hindi ako payag.
Bakit, sir?
Eh, maganda naman pinakikita niya.
Bakit sa palagay mo pinipilit siyang i-impeach?
Eh, may sariling interes. May interes sila na sila naman ang umupo. Kasi, pwede ma-impeach si President. Pag na-impeach si President, sino uupo? Di ba, Vice President? Eh, kung una nilang i-impeach yung Vice President, para pag na-impeach yung President, iba na uupo. Wala nang pag-asa si Inday Sara.
Kalyado pa rin nila, ano?
Oo, kanila pa rin ang pipiliin nila.
Taktika nila yun, ano?
O, ba't nila inalis yung matitinong cabinet? Kasi hindi nila kaya yun eh. Matitino yun eh.
Sir, huling tanong, baka may panawagan ka dito po sa kasalukuyang administrasyon.
Mr. President, kung talagang tapat ka, linisin mo yung kabinete mo. Yan ang sisira sa'yo.
Magpa-drug test ka.
Sangayon ka ba na magpa-drug test itong si Mr.
Eh kung malinis ka, ba't hindi ka magpapadrug test?
President?
Kasi, ano mo yan eh, dapat ikaw ang pinuno, ikaw ang magandang example. You lead by example. Paano mo sasawayin yung nasa baba mo kung ikaw na leader, eh ikaw mismo ang unang naglalabag dun sa patakaran, sa batas.
Diba? A good leader should be a good follower first before ka maging good leader. Yun lang naman ang ano ko diyan.
Sir, kung bibigyan nyo ng rating itong gobyerno ni Marcos Jr., 1 to 10, 10 po yung pinakamataas sa loob po ng kanyang 3 taon. Ano po ang maibibigay nyo po sa kanila?
Hindi naman pwedeng maging zero kasi meron din mga ano, kaya lang siguro mga 3, gano'n.
Eh, nung panahon po ni Pangulong Duterte, 1 to 10, doon po sa kanyang 6 na taon, anong grado po maibibigay niyo?
Pwede na siya sa mga 8. Better.
Sir, yung mga karamihan po sa mga tumatakbo dito po sa lineup po ng PDP ay mga bago. So, susuportahan niyo po ba ito kaysa dun sa mga traditional
Sino ba yung PDP niyan?
At Senator Bong Marcoleta, Bato, eto, Atty.
politician, Jimmy Bondoc, sina Bong Go, Marcoleta,
JB Hinlo, matagal po nagserbisyo sa panahon ni Pangulong Duterte, pati po si Atty. Lambino,
Oo, kilala ko.
Attorney Vic Rodriguez.
nagserbisyo. Atty. Jimmy Bondoc, yung singer po na artista, ayan.
Oh, yung singer, oo.
Attorney na po siya ngayon. Attorney Vic Rodriguez na dating executive, ayan.
Oo, dating executive secretary. Yan ang mga pambato.
Ayan, di ba? Yun na sinasabi, yan.
Yan, si Marcoleta, okay yan.
Yan. Oo.
Wag lang naman to. Ito, ako ha,
Oo, sige po.
Apo.
ayoko naman dyan kay Philip Salvador. Kasi wala pa namang mga political ano yan eh. Iba ang showbiz, iba ang politics.
Opo, opo.
Kailangan at least ito si Jimmy Bondoc, abogado yan. Mga abogado, eh alam nila yung mga batas. Sila dapat ang umupo. Kasi paggagawa ng batas ang posisyon nila dyan, trabaho nila eh.
Tama.
Sir, sakali po na may isa lineup nyo, 11 na at kulang na lang ng isa. Sino po ang pipiliin nyo, kay Erwin Tulfo o kay Marcoleta?
Ay si Marcoleta,
Bakit po si Marcoleta, sir?
eh eto ang palaban sa lahat eh.
Mm.
Ito ang nagbubulgar ng lahat ng katiwalian eh. Hindi pwede sa kanya yung sa kanila, pwede na sa kanya. Pag hindi pwede, hindi pwede. May paninindigan. Yan ang gusto ko dyan. Pero yung iba, eh, hindi naman lahat solid PDP laban.
Oo. May mga halo din, sir.
Oo, siyempre.
Siyempre, ano yun eh, kaya tayo may freedom of speech eh.
Kailangan mayroong, ano, may check and balance eh.
Check and balance. Ayan.
Kasi pag pinabayaan mo lahat isang team dyan, magkakaroon din ng connivance yan eh.
Mm.
Unless lang kung talaga malinis ang isang team, wala kang problema. Kasi kailangan malinis ang namumuno para malinis din lahat. Yun lang naman ang ano ko.